Balot! Balot! Bro, di kasya lahat yan.
Hindi naman natin pipilitin yan. Hindi na nga, hindi na lang. Balot natin yung kahoy, gagano. Okay, hindi na. Puro kapeta na nga. Wala na, hindi na pwede. Mamaya mahulugan ka na. Tingnan mo. Putang ina yun. Takutin mo na lang.
Paano nabasa naman?
Eh wala, basa rin ako.
<laughs>
Pero baka mahulog ha.
Jo, Jo. Jo. Jo, sigarilyo, Jo, pero.
So yan, magandang tanghali mga kababayan. At eto, nandito tayo ngayon sa may clearing. Kasama natin yung DPS. Clearing sila. Ang lamig. Sayang hindi natin abutan si Yorme kanina.
Habol niya doon.
Wala na, nandun tumawid daw eh.
Dito na yung pupunta.
Sana pumunta. Ayan yung itong ano, pinanggalingan ng mga tawag nito, nasunugan. Pinuntahan na nila dito. Inakot na yung basura. Kasama natin ang DEPW. Yan, ang sisipag. Rain or shine. So, hinakot na yung mga basura. Ayan. Hanggang dito, hakot-hakot. Ang dami kasing basura, katambak. Doon pa sa dulo, meron pa.
So yun, maraming basura na hakutin. Kasya naman siguro to, dalawang truck o baka tatlong truck kasi meron pa naman doon malaki oh. Ayan. Ano tong meron dito? Halaman? Ah, nilagyan ng screen, nilagyan ng halaman. So, tatlong truck yung maghahakot.
Ano?
Ah.
Oh,
Ah.
Paji. Dulo. G, sa dulo, G. Baka bumara kasi dyan eh. Sa dulo naman yan, hindi mo na yan eh. Sa kabila mo na yung ano.
Grabe itong ano, naiwan ng mga nasunugan na basura. Ang dami.
Sa kanya pagbangon niya, saglit lang yan, kaso puno na kaagad. Wala pa wala akong
So yung truck hindi kasya siguro dito.
Kulang pa to, lagdagan pa. Kulang pa to.
Malamig-lamig, sir. Oo nga. <laughs>
Puro yata, lampin niya. Baho. Kaya, ber. Toy, toy, alis ka na, toy.
Huwag ka, sa tao mo. Huwag yan, sa dulo yun.
Tangina mo.
Huwag yan, sa dulo. Abo mo yan. Ano yung mo? Sa dulo yan, ilagay mo sa dulo. Ano, para sa LNG, ilagay mo sa dulo. Kaya tayo na nga, bababa na dito. Ano, pang ano natin sa ano, basura to.
Ito, Robert.
Ito.
Yung pagkaapaw, dito pa naman. Ay, ulo yung pagkaapaw. Palahin.
Ito, mamaya, pang ano to sa ano.
Ang sakit.
Eh, kapag gagano, ihagis na lang doon.
May truck ko, isa oh. Ito, sulado mo.
Oh.
Gago yata ito. Ah, pala mo dyan, oh.
Hagis ibigay doon. Kaya lapit mo.
Yun, oh.
Uy, lapit tayo. Ano yun eh, lagyan mo yung diskarte natin na ano eh. Huwag mo ipitan natin na ano ha. Mahaba dyan ha.
Balot! Balot! No, di kasya lahat yan.
Hindi naman natin pipilitin yan. Hindi na nga, hindi na nila, balutin natin yung kahoy, gagano, okay, hindi na. Puro kapeta na nga.
Hindi na pa
Wala na, hindi na pwede. Mamaya mahulugan dyan. Tingnan mo.
Putang ina mo. Takutin mo na lang.
Ano nabasa naman?
Eh wala, eh, basa rin ako eh.
<laughs>
Pero baka mahulog ha.
Jo, Jo. Jo. Jo, sigarilyo, Jo, pera.
Hirap manigarilyo, puta na. Masyado na ito. Hirap, nag-ilos ka muna naman.
So, mapupuno na yung isang truck. Di nagkasya yung isang tambak dito. So, konti na lang guys. Pero di natin alam kung kakasya yan dyan sa ano, truck. Meron pa namang ano, dalawang truck. Yung nauna, mapupuno na rin yun kasi marami din yung nasa unahan. Pero feeling ko ito hindi na kasya to.